Kita ko eh, yuping-yuping.
Yung kami mo, tatabunan. Mga idol, shout out sa mga kabataan dyan. Hindi puro cellphone, saranggola din. Ito, papalipad ako ng inibon. Medyo may dalawang tiparo. Isda. Tawagin. Malakas ang hangin ngayon mga idolo. Kaya titest fly ko itong aking inibon. Tay, baka sabitan ha.
Ay, isa ka?
Ito kayo, ito.
Bakit na? Ha?
Mga video.
Ako wala rin. Malipad mo akin.
Right mga idolo, tingnan nyo yung lipad.
Pinapalipad yung Chicago Con. Hindi niyo na pinapalipad ang Chicago Con. Magawa akong bago sa mga nito iyo. Kita ko eh, yuping-yuping.
Isdang inibon.
Putang ina. Ito mga idol, ang dami.
Anak, anak, anak. Ito pa mga idolo. Yung kay Master Tortor. Ang dami nang inalipad dito. Sitio Hader, Ilayan Tantoco. Dito mo kami matatagpuan. Kung gusto niyo pagawa ng saranggola, kontakin niyo lang sa aking page. Francis Saranggola Vlog.
Ah, tumiip kami na.
Yan yung inipon natin. Ay, mga nalipad do. Ito. Yung isa, mahilig manabit. Ito pa isa oh. Ah, bumirit daw. Ala, tupi oh. Inisdang inibon mga idolo. Quality, paggawang hader matayo. Paggawang sampalok, nilalamig. Ay no, napakadami na. Ilan ba to?
1, 2, 3, 4,
Ito,
5, 6, 7.
Pito. Pitong saranggola mga idolo.
Bali anim. Maliit pang.
Right mga idolo. Ang mga saranggola namin, napakadami oh. Kumpulan na ah.
Pwede na bang ilaban yan?
Ang daming palkon.
Pwede nga ilaban yan.
<laughs> Chocolate oh.
Shout out mga idolo!
Pwede ka na kang ilaban yan. Dahil ang dami eh. Aba!
Wag, bumutas-tasan. Nalundo nga.
Ano? Diba, lagyan ko ng pagkikit, diba?
Dahil pito.
Oh, ang laki na. Pare talaga yung pare ko.
Napakadami namin dito mga idolo oh.
Ah,
Magsasaranggola oh.
Ito nga po, luloko. <laughs>
Wag. Wala ko na rin.